Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon magbukas ng mga parcel ko na gagamitin ni Ate Girl sa pasukan. Na akala mo naman talaga pinag-aaral siya ng mabuti.
Sobrang dami. Hi everyone! So today guys is mag-open tayo ng parcel na pinamili ko dahil magpapasokan na kami sa Lunes. So ito yung mga makeup, hindi school supply. <laughs> Ayan, sobrang dami niya guys. Lahat yan. Sama-sama na siya. May mga free samples and merong mga binili ko ng pera ko talaga. Samahan niyo ako magbukas ng parcel. Lahat na to. Buksan natin.
At dahil nga bago pa nga ako magbukas ng mga parcel, be dumating nga yung boyfriend ko, kaya naman dalawa na kaming magbubukas ngayon. Na para bang
Hi everyone! Ah, <laughs> baby mo, hindi ako ganyan ng
Pero rate, gaano kaganda?
1 to 10 kung gaano ka-useful.
Ah, sige.
Pa-rate natin sa kanya yung mga binili ko na school supplies. Pero huwag ka mag-extra. So, ito guys, mamili ka anong unahin natin.
Start tayo sa pinakamaliit.
<laughs> Ah, favorite ko to. Ang galing mo talaga. I love you ka talaga. No, wala. Pangarap ko to. Ito yung sinasabi ko sa yung inaano ko, di ba? Ang nandiyan to. Ito guys, yung get ready with
Gaano?
1,000 plus. Pangarap ko na makeup to. Deserve ko naman siya. Sa Get Ready With Me kasi parang may palette siya na ikaw yung mismo yung magbubuo ng mga ano, color. Hindi mo yung magagaya. <laughs> Ganun-ganun ka ba? <laughs> May free! Oh my God! May free. Ito yung mga binili ko guys, mga shades, so mga eyeshadow, blush on, and bronzer. Oo, ganyan.
Ah, so bang isang araw?
<laughs> Ganyan lang talaga. Kasi may lalagyan siya, love. Hindi mo siya magigets eh. Pero pangarap ng mga girls tong makeup. Kasi maganda yung mga product niya and idol ko yung CEO nito. Nagawa ko ng separate vid about this.
I-rate ko gaano siya ka-important.
Ah, necessary like.
6.
Ito yung pinaka-importante para sa akin eh. 100 out of 10.
Nagpapawisan ako pag ano kita, katabi kita.
Ako din eh. Amoy mo yung kilikili ko.
Nape-pressure ako.
Ito naman, free product lang to from Happy Diary. Binigay lang nila to sa akin. Hindi ito pang school lab ah.
Oh.
<laughs>
<laughs> Pero pwede mo gamitin sa school.
Yes. Ayun, dress naman siya.
Mga 8.
Okay. Mas mataas pa to kaysa sa isa. Next guys, ito naman. Ito, kailangan ko to sa school every day. Kasi di ba nagbaban kami. So, bumili ako ng ganito. Pinag-isipan ko siya kung bibilin ko kasi meron ako mga pang-stick sa buhok eh.
Ano nga? Hirapan ka eh.
Ang Kulot.
Hindi mo ba alam to? Alam mo ba ta?
Yes.
Ay.
Eh. Gel. Pag magbaban ka kasi, magbaban kami, kailangan namin yung unat na unat yun dito. So that, presentable kami.
So, parang maging stable siya. Tulad ko, nag-gel ako.
Yes. Hawak na ba? Hindi matigas.
Hindi, pero konti lang ako mag-gel. Konti lang ako.
Hindi siya matigas. Ito, nabili ko to 100 ata. Ganun, parang 100 plus.
Mura lang.
Ganun. Mura nga lang, ang laki niya na, oh. Ikaw na mag-open. Ikaw naman. Gusto nyo, guys? Kangkong chips. Ito, binili ko kasi nag-ano sila, parang sale, 95 pesos lang. Nabudol ako ni, ano, ni Josh Mojica. Niya.
Bawal ang tamad.
<laughs> Oh, masarap. Alam mo ba, love, nabash ako dito dati sa paggawa ng ganito.
Anong flavor yan?
Kasi ano, maarte daw ako, di ba?
Dati.
Ang laki niya naman, parang 95.
90% taste, 10% love.
<laughs>
Makakatikim na din ako ng kangkong chip.
First time ko lang din tikman. Be, dito ka. Gusto mo sa camera? Takot nga pala ipin ko. Hindi mo malalasahan kangkong dyan. Sa akin, 9 out of 10.
Ngayon talaga.
Hindi ko alam. Binili ko lang siya. Nabudol lang ako. Hala! Natanggal!
Natatanggal talaga siya.
Hala, sira na siya agad.
Ay, kuya. Ano yan?
Hindi yan dyan.
Ay!
Hindi yan dyan.
<laughs>
Try mo lang.
Kaya talikod ka. Ay, ang ganda.
Ganda.
Ganda, ang ganda.
Yan. Isusuot ko siya sa school na. Ay, magugulo yung buhok mo. Yan, ganyan shape. <laughs> Next one.
Tingnan ko nga kung ano. Mababash ka ulit.
<laughs> Yan. Ganyan siya. Tapos, yung likod niya, kita.
Ang ganda.
Pangpalaki ng puwet.
Ano yung foam?
Hindi siya foam. Parang illusion lang siya na ano.
9.
Okay. Sino ba yung mga ganito ko mga love, ito talaga necessary.
Oh, necessary. 10 na, 10 na kagad to. Kasi kailangan nila to.
And this one.
Oo.
Ano, stockings. Yung kulay itim.
Ah, kailangan mo to.
Ang dami niya, love. Ano?
Dosena ata yan.
Oo. Mura lang to. 100 plus. Ata. Ganun. Kasi kailangan ko talaga ito. Nawawala lagi medyas ko. This. Ooh. Kaya mo.
Bra.
Hindi. Bra. Ang dami ko ng bra.
Ay, uniform.
Wala. Oo, pala siya.
Yan. Eh, mga dapat inaano.
Alam mo, ba't ako bumibili mga ganyan, mga pang school supplies ko? Para sipagin ako mag-aral.
Wow.
Stay young.
So, Ay, pwede yan para ano, pagkakanta, bibidyo okay tayo.
Hindi yan, ah.
Parang yung mic.
Anong pinaka nagustuhan mo sa Benito? Wala.
Medyas.
Kasi ang dami, no?
Pero maganda naman lahat. Kaso lang ito sira kasi. Malungkot tuloy.
Pwede ba siya ano eh?
Malungkot tuloy.
Kiss mo na lang.
90% kiss na. So yun guys, happy anib nga pala sa chapter ko, alma mater ko, sa ISAT College, Dasmariñas. Happy 8th anniversary.
Happy anniversary po.
Arriba.
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!